Hello mga bossing, ipakikita ko po sa inyo ang paggawa ng takob o sakuban. Ang gumagawa po nun ay aking nanay. So, let's go mga bossing!
So ayan mga bossing, yan ang aming ginagawang takob o sakuban. Walang iba yung kundi ang tubo. Sinusukat muna yan at puputulin. Pagkatapos iinitin yan mga bossing para lumambot sa pagyupi. Kita nyo naman mga bossing ang pagyupi ng aking nanay gamit ang tabla. Diin-diinan nyo lang mga bossing para maganda ang pagkayupi.
At saka ilagay sa tubig dahil mainit-init pa.
Babawasan ang dulo at saka uulitin ulit ang pag-init. At dyan nagtatapos ang pagyupi. Ngayon naman gagamit tayo ng sander.
Yun mga bossing, pormado na. Ayos ba mga bossing? Oops, hindi pa dyan nagtatapos. Bubutas-butasan pa yan ng ma- malon para malagyan ng hamachi. Siyempre kasama ang takob sa pagbutas mga bossing. Yun, natapos din ang pagbutas sa gitna at gilid. Ngayon, pakikinisin gamit ang sander. Ganyan ang paggamit ng nanay ko sa hamachi o luno-luno. Kailangan mga bossing nasa loob ang itak para magkasya at sakto ang paglagay ng hamachi o luno-luno. Okay mga bossing, ito po ang resulta. Sana nagustuhan nyo ang gawa ng nanay ko. Yun lang mga bossing, salamat!